Oh, master, ito na yung board mo nga Daikin. So, ito yung sinasabi mong pag nabirit, namamatay. So, ito okay na to. Naobserbahan na. So, mga 15 minutes na to nga gumagana. So, na, ayan oh, yellow na. So, naka-ready na yung hose natin. Tumutulo. So, maganda ng lamig. So, tuloy-tuloy na ang andar niya, oh. Ayan, oh. Ayan. Tuloy-tuloy na yan. So, binili mo to, sira. So, ayos na to. Kaya buksan muna natin. So, yan, no. So, binili nito ni Master, wala pa to mga tornilyo. So, pag bumili kayong board na sikanan, tingnan nyo muna kung gumagana o hindi. Para hindi kayo ma-scam. So, yun. Ito, no, ayan, oh, yan ang palitan natin. So, marami tayong pinalit dito. Yung ano, yung IGBT. So, sira tong IGBT nito. Ayan, no. Gumagana na, bumibirit na. Nabirit na yan, Master. Ayan. Bumuhis na yung tubo natin. So, ganda na. Ganda na rin yung init. Oh, ito kanina, nagana lang to, mga wala pa 1 minute eh, namamatay na kaagad, unang birit pa lang. So, ito. So, matagal na, nasa 10 minutes na to gumagana. So, papaganahin lang natin to mga isang oras. So, dalawang board to ni Sir na Daikin. Dalawang board. So, isa pa lang ang nagawa natin. So, ayos na to.